So ayun guys, magandang gabi sa inyo. And dumaan tayo ng LCC, bumili lang tayo ng gatas tsaka ng biskwit. Ayan, uwi na tayo ng Upper Santa Cruz. Ayan, dito tayo dadaan ngayon. Video tayo ngayon kasi maganda naman yung panahon. Okay naman. Maghapong mainit. Ayan, shoutout sa Kimlis Lechon. Kay Kuya Kimli Busili. Shoutout sa iyo, Kuya. Anong meron ngayon? Ba't ayaw tumabi ng mga tao? So ayan muli, magandang gabi sa inyong lahat. At shoutout po sa lahat ng nakakapanood ng ating video. Ayan, kung nasan ka man, saang lupalop ka man ng Pilipinas. Shoutout at magandang gabi sa inyo. Biyahe na tayo, pabalik ng Upper Santa Cruz. Ayan. Andito na tayo sa may park. So, siya nga pala, may mga part na hindi ako magsasalita kasi lalo na pag mabilis na yung andar natin. So, ayan. Hindi kasi gumagana yung noise cancellation ng camera natin, kaya pagdating sa mga high speed na biyahe, hindi na ako magsasalita. So, shoutout pala sa lahat ng nanonood ng video natin, lalong-lalo na sa mga nagsishare, sa mga nagko-comment, sa mga patuloy na nag-interact sa mga pinopost natin. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at sa patuloy na pagnood ng ating mga video. So, ayan. Tatawid tayo, mga idol. Sunod-sunod ang mga sasakyan. Hirap makasingit pa. Sige lang, diretso lang. Bibilis ng sasakyan. Siguro naghahabol sila sa green light, naka-green siguro sa tulay. Ayan, sisingit na tayo. Kasi baka maabutan tayo ng red light. Grabe na lubak dito. Ah. Ayan, naabutan na nga yata ng red light. Ah, baka hindi pa kasi tuloy-tuloy pa eh. Shoutout nga pala kay Boss Martin Bugs Bugagaw. Ano, bukas siya ngayon. Sino kaya mga nakatambay?
Ano na tayo? Hindi pa siguro nagre-red. Green pa rin. Tuloy-tuloy. Ayan. Dito kasi sa tulay, sa magkabilang part ng tulay, ano na, giba na. So, buksan ko na yung mini driving light ko para kung sakali makita nyo rin. May malaking butas, kabilaan yan, malaking butas. Kaya nagdadahan-dahan ng mga sasakyan. Same din sa atin, nagdadahan-dahan din tayo. Yan o. Lubog na. Naka-green pa rin naman pala. Kaya makakago pa tayo. Lakas ng loob ng mga batang to. Tatlo magkakaangkas sa motor. Dito malala, malaki butas dito kaya grabe yung dahan-dahan nila. Ayan o. Sana kita nyo sa video. So ayan, biyahe muna ako. Balikan ko na lang kayo mamaya pag kumagal ako.
Yan, nandito na tayo sa crossing Banga, mga idol. Shoutout pala kay Kuya Henry Busilig at saka kay Ate Annabel. At sa Kingley's Lechon, ayan oh, inabot kayo ng gutom. Sarap diyang mapagkain. Ayan. Sa mga ano natin, followers natin dyan na bumabiyahe, na kung sakaling abutin mo kayo ng gutom, masarap ang pagkain dyan sa ano, Kingley's Lechon. Panalo yung ano nila dyan, yung lechon nila dyan, tsaka yung sisig. Fresh na fresh. Hindi ano, hindi lumang karne yung ginagamit. Fresh from lechon pa yung ginagamit nila para sa sisig nila. Ayan, dahan-dahan ulit ako kasi dyan sa una-unahan, ano na yan eh. Lubak na yan. Gawa ng ano, binakbak na kalsada. Dito na pala ako sa may ano, crossing ng Banga tsaka ng Upper Santa Cruz. Ayan, makikita niyo yun dyan. Oh. Kailangan na natin magdahan-dahan. Kasi grabe yung butas dito. Sana nakikita niyo sa video. Kaya sa mga mapapadaan din dito, ayan, alam niyo na kung nasa na yung lubak. Ayan, binabakbak kasi yan eh, binabanatan nila yan. Inaayos na nila yung kalsada. Sana pag natapos yan, may tibay na yan. So, dito tayo sa una-unahan kakanan. Ayan na yung nakikita nyo yan. Diyan tayo kakanan. Natatakpan pala yung papasok ng ano. Hindi natin masyadong kita. Ayan o, natatakpan ng paparating. Natatakpan yung paparating na sasakyan ng ano, mixer. So ayun, pinagbigyan tayo ng kotse, kaya lang wala sa posisyon yung ano, isang motor. Wala siya sa posisyon. Nandito siya sa may tapat ng ano. Nandito siya sa may tapat na <laughs> papasukan natin. So napakabait naman daw yung Innova. Kung Innova man yun. Shoutout sa'yo sa driver niyan. Maraming maraming salamat kasi ano, pinalusot mo ko bakit pwede ka nang lumusot yung ano pa ano. So yun, ganun lang naman yun eh. Pag ano, kapwa driver. Ng linya.
May magbibigay din para sa'yo. Give and take lang ba? Pero na, ingat, ingat pala sa lahat ng mga biyahe, sa lahat ng biyahero. Ayan, doble ingat po kayo. Ingat kayo sa mga kamoteng driver. <laughs> Kahit saan ang lugar may kamoteng driver, doble ingat kayo tayo sa pag-drive. Ayan, dito na tayo ngayon sa Upper Santa Cruz. Ayan. Maglalakad na tayo ng mga 15 minutes. Iwan natin itong motor natin dyan sa labasan. Kasi gawa na ngayon pa lang umiinit, ngayon pa lang gumaganda yung panahon, hindi pa talaga tuyong-tuyo yung dinaraanan natin, hindi kagaya nung mga nakaraang araw. Kasi ilang araw din umulan, siguro tatlo din yata o dalawang araw. Walang umpay ulan. Kaya itong motor natin, pansamantala yung maiiwan sa amin, sa labasan. Tulad ng laging ginagawa natin, lakad na lang tayo papasok, lakad din ulit tayo palabas. Tapos na yung ilaw nito. Nagbaba na siya ng ilaw. Ayan, buti na lang maganda na yung mga kalsada dito sa Upper Santa Cruz, natapos yung mga ano dito, reblocking. Sa solid na ng daan. Sana yung ano, yung kung hanggang sana putol, sana ituloy pa rin, ano, para maganda yung daan, ano, yung crossing ng ano, ng Pasay Lourdes. Kasi maliit, medyo maliit lang kasi yung ano yan, eh, medyo maliit yung din sa kalsada. Pag lumagpas ka na dito sa may, ano, sa may bato. Kahit sa may bato. Sa una-unahan pa ng bato. Kasi yung ano, pag malapit na ng ano, malapit na na, yun na, pupunta na ng yung ganit Kawayan. Ayan. Medyo maliit na yung daan dyan. Like dito, napakasolid ng daan. Two lane siya, tapos sa ano, sa lubong dalawang sasakyan. Dalawang truck, ayan. Shoutout pala sa lahat ng taga-Upper Santa Cruz. Ayan, ika-cut ko na dito yung pagsasalita ko. Ayan. Batiin ko na lang po lahat ng taga Upper Santa Cruz ng magandang magandang gabi. Kasi ika-cut ko na yung pagsasalita ko. Maraming maraming salamat po pala sa lahat ng sumusuporta sa atin. Walang sawang sumusuporta. <laughs> Through ups and downs, nandiyan pa rin kayo. Hindi ko kayo iniiwan. So, ayan, maraming maraming salamat po. Hindi ko man kayo maisa-isa, pero maraming maraming salamat. Kaya muli, enjoy nyo na lang yung biyahe hanggang makapag-park tayo. Maraming maraming salamat po.